Sa pagkakaalala ko, kagagawa lang nitong daan na to eh. Wala pang isang taon to eh. Anong nangyari? Sa may S M Marilao to eh.
I'ma let kid be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Ayon! What's up mga katropa? Kamusta sa inyong lahat? Okay? Uh, panibagong hamon ito, no mga katropa. Alam nyo ba kung anong oras na? First pick up natin, time check, one fifty-two p m At pabulacan tayo. Pandi, Bulacan. Tiningnan ko to mga katropa, twenty-three kilometers away lang sa atin, pero five hundred six pesos na siya, no? Uh, subukan natin kung may maisasabay ito, pero yung twenty-three kilometers na yun, saglitan lang na biyahe yun mga katropa. Okay? Balik ako. Mga katropa, uh, ito yung isa sa mga tips ko para makatipid, no? Tingnan nyo yung behind the scene ko, ah. Ayan. Up. Yun, no? Kita nyo? Tsaka ito, kita nyo ba to? Yan. Mga baon ko yan at ventilador, no? Pagkapatay ang aircon ko, may ventilador ako. Kahit nakababa bintana mo kasi mainit kung walang magpapaikot ng hangin, no? Kaya kailangan mo ng ventilador. Isa sa tips yan, magbaon ng pagkain at magbaon ng rechargeable na fan. Okay? Grabe tataas dito mga katropa.
So tomorrow is Friday. So by Friday, sir,
Mga nasa ano to? one, two, three, four, halos four feet ang itataas dito. Grabe. Mga katropa, dumating tayo ng two fifteen. Ngayon ay two thirty-eight na mga katropa. So ayun, nagbigay si Ateng ng isang daan for waiting time. At napaganda rin yung pa pagkakahintay natin doon mga katropa ng halos thirty minutes. Kasi may, may isang daan na binigay. Tapos nakakuha pa tayo ng isa pang booking na pa Norzagaray na six hundred twenty-six. May surge din siya mga katropa. Tapos three kilometers away ang pick up natin.
Ang pipick upin ay yung empty gallons ng pang mineral water, yung kulay blue mga katropa. Kasyang-kasya dito yan kasi nagbebenta din ako dati niya mga katropa. Okay, let's go! Ayan mga katropa, change costume. Na, change costume tayo, napakainit. Nagpakarga ako ng six hundred at lawang-lawa na kaagad yung damit ko, no. six hundred, uh, nakagawa siya ng one hundred seventeen, one one seventeen kilometers range ang mapupuntahan natin mga katropa. So itong uh, drop off natin ay nasa thirty kilometers lang. Kasama na yun. Uh, double ano na yan, double booking na yun mga katropa. Okay, sana pagdating doon maka double book ulit tayo kahit pauwi na kagad. Pwede na yun. Okay? Alanganin na yung oras natin eh. three twenty mga katropa. Sobrang traffic ngayon dito sa East Service Road. Okay. Oh, shoutout dito sa may bandang may kawayan, no? May kawayan ba to o saan pa to? Basta sa mayroon Halasan Road, El Solera. Ah, dapat ang mga signage nyo malinaw mga katropa dito sa lugar na to, no? Paikot-ikot kami, oh. Yun, sinusundan ko yon yung naka-Fortuner. Kanina pa kami paikot-ikot. Kung hindi pa kami magtatanong kung saan pa yung tamang daan, eh malamang sa malayo pa kami mapupunta dahil walang proper signage mga katropa, no? Sayang oras dito, tsaka sayang gasolina, oh. Kita mo, oh. Ang layo ng ikot, tingnan mo, oh. Oh. Putya. Sa pagkakaalala ko, kagagawa lang nitong daan na to eh. Wala pang isang taon to eh. Anong nangyari? Sa may S M Marilao to eh. Sus, Ginoo. Ito nga yung ginagawang one way dati eh. Nitong nakaraang taon. Ito yung ginagawang one way. Ang taas ng pinagawa dyan, oh. Nangyari sa inyo. Ha? Putya na yan. Sayang pera, sayang pondo ng gobyerno, sayang pondo ng mga tao sa inyo. Ang dilim-dilim. Diyan tayo papunta sa madilim mga katropa.
Oo. Yun nga.
Nasa probinsya na naman tayo mga katropa. Relax, relax din. Ah, tayo na sa probinsya. Norzagaray ba? Ang problema, walang potpot dito, di ba? Ay, nako. Mm, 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 mm. Ay, ah. Ang dulo pala nito ay Norzagaray, Santa Maria Road. Malapit na rin to sa pa, pa San Jose del Monte, mga katropa.
Ay, nakadeliver na ako dito mga katropa, no? Pagkatapos itong arko na yan, ito lang banda yun eh. Uh-huh. Saan yun? <laughs> Kalimutan ko na. Teka, lapit lang sa arko yun eh. Kaya nagkakaroon na ng potpot dito mga katropa, no?
Ayan mga katropa, time check six oh seven p m. Ayan, mga five thirty, dumating na tayo dyan sa pa-Norzagaray natin, no? Ah, eto, kwento ko ano nangyari. Ang nangyari, sabi, tinawagan ko yung drop off, ah, yung nag-book daw ang magbabayad. Tapos, tinawagan ko yung ano, akala ko sa pick up, yung nag-order, hindi, hindi din daw siya. Tapos, inano ko yung ano, yung pinaka nakalagay or, order contact person, hindi na matawagan. So, ayun na nga. Binaba ko, sabi ko, kilala nyo ba to? Sabi niya, ay, hindi po namin kilala yan. Sabi niya ganon. Ah, paiksiin natin yung istorya, medyo mahaba eh. Tapos, hanggang sa may lumabas na ate, ah, sabi, ganito na lang sir, isa lang naman ng ano niyan, Ang gawin natin, uh, kontratahin na lang natin yung ano, kasi kailangan din naman maibalik yan sa, sa may Caloocan. Hindi na doon sa pinagpick-upan nyo. Kailangan na maibalik ng may laman na alcohol. So, ang ginawa namin, pinadaan namin sa kwentada sa, sa lalamove app. Tapos, kung ayun, yung, kung ano yung lumabas doon, yun ang gagawin na kontrata na lang. So, ayun mga katropa, ah, sa madaling sabi, walang bayad to doon sa pinag-drop offan ko na six hundred twenty-seven yata yon. Tapos, babayaran niya ako ng five hundred para sa twenty-four kilometers na layo. No? So, ayun mga katropa, ayun, hindi labag sa ano yon, hindi labag sa sa ano ng Lalamove kasi yun ay naging kontrata na. Kontrata na na nag-insist ay ang, ang pasahero at hindi ako, no? Kasi wala din naman na, na, na kasi wala din naman na Lalamove driver o partner ang, ang nagagawi doon, sabi nila, ng mga ganong oras na. Eh, late na rin, eh, ma. six o'clock na. Ay mga katropa, ayan, oh. Mga container yan na may alcohol. Okay, tingnan natin kung masasabayan ko pa to. Okay. Ayan mga katropa, naibaba na natin. Uh, mga, medyo masarap-sarap yung nangyari, ah. Uh, binigyan tayo ng kasama yung kanina, one two. six hundred twenty-six yun eh. Tapos, bigyan tayo ng halos six hundred na kontrata, ano. Tapos, meron pa tayong Magic Gatas ni Sir. Dati rin, nagbebenta tayo nito, no? Ito, aywa. Ngayon, mag-abang tayo ng pauwi. Okay? Time check. seven thirty-nine p m Okay? Mga katropa, balik ako pag kami nakuha pa. fifteen kilometers away lang tayo, nasa bahay na tayo eh. Ayan mga katropa, uh, seven kilometers away na lang tayo sa ating tahanan. At hindi na ako kukuha at medyo okay naman na yung kita natin, no? Uh, pag, pag swipe off ko kanina, ang nakalagay ay nine hundred fourteen. Less commission yon mga katropa. Tapos, Ang tip natin bale ay sama mo yung kontrata, seven hundred. Okay? nine hundred fourteen plus seven hundred is one six. Tapos, ang gasolina natin ay six hundred mga katropa. So, may isang libo ka sa ano tayo nagsi-, nagsimula, alas dos na. two o'clock na, two o'clock na. Natapos natin yon ng seven thirty. So, sa limat kalating oras ay may isang libo tayo. Tapos, may tira pa tayong gasolina na seventy-three kilometer range mga katropa. Kaya ayun, uh, bawi na tayo sa kinabukasan, no? Pero hindi, hindi ka na, hindi na masama yung mga katropa. Yung seventy-two kilometers range na natira ay malaking bagay pa yun. Malayo, malayo ang mapupuntahan nun. Siguro mga fare pa nun ay mga five hundred to six hundred pa. No? Kaya yung natira na yun, pwede mo pang pangbalikwas sa gasolina mo yun. No? Panggasolina ulit sa susunod na biyahe. Kaya yun mga katropa, ah, nas-, naswertehan lang siguro tayo, no? Kasi kung hindi nangyari yon na idradrop lang natin doon. Sa bagay, talagang ano eh, mga katropa, yung, yung sitwasyon kasi, talagang pagkababa doon ng mga empty containers ay talagang ibabalik papunta dito sa Caloocan North. Ang nangyari pala, nakausap ko yung ano mga katropa, yung pinaka-boss, yung nagpa-deliver. Sa East Service Road, may unang, ah, katropa natin na lalamove na binaba na lang daw doon sa ano, sa area yung mga container na yon. Doon sa kanto. Sa kanto ko lang nakita to mga katropa eh. Doon daw dapat kukuha ng alcohol sa East Service Road sa may Valenzuela, sa may Canumay East. No? Tapos, iniwan lang doon. So, nagalit yung katropa nitong ni boss na nagpa- nagpa-deliver ng alcohol. Nagalit yun. Tapos, hindi na siya binigyan ngayon ng alcohol. Tapos, ang kasamaang palad pa, yung sampung con- empty container ay naging siyam na lang. Sinasabi, sabi nila nanakaw pa daw, sabi nung tao na nandun. Kaya yan, no? Talaga na, nakatapat sa atin yung mga katropa kasi
Tansyang tagal sa trapiko, siyam na minuto.
pabalik na tayo sa ano eh, papunta na tayo sa ano nun, Unang-una, ito, ito nga pala. Talagang nakatadhana sa atin yan. Alam nyo kung bakit. Naghintay pa tayo ng halos kalahating oras kay Ateng doon sa first pickup natin. Kasi, kung hindi ako naghintay doon, kung automatic, nagkarga na, karga na kagad tayo, hindi ko makukuha itong booking na to mga katropa. Kaya talaga nakatadhana to para sa atin, no? Yung saglitan na biyahe, uh, kita ka agad ng isang libo. Malaking bagay mga katropa, sa pa-, lalo sa panahon ngayon na medyo crisis, no? Hirap kumita ng pera. Kaya ayun, uh, payo ko lang sa inyo mga katropa, no? Bukod do sa para makatipid ka sa gasolina, mga tips para makatipid ka sa kalsada, yung magbaon at uh, patay A C ba? Ang tips palagi, lagi ka magdadasal. Habang nagpre-prepare ka pa lang, uh, bago ka bumiyahe, habang nag-aabang ka ng booking, dapat nagdadasal ka na nun, katropa. Nagdadasal ka ng time team na yung parang yung pagdadasal mo eh, parang kinukwentuhan mo lang si God na yung parang eto po sana mangyari God, kayo na lang bahala. Sana maging maganda ang biyahe namin. Ilayo niyo po kami sa disgrasya. Ila-, ilayo niyo po kami sa aksidente. At ilayo niyo po kami sa, sama, sa masasamang tao. Proteksyonan niyo po kami palagi. Ayun. Sa akin, palagi naman gumagana yan mga katropa. Makikita niyo naman sa mga videos na ina-upload ko mga katropa. Talagang bihirang-bihira lang talaga tayong ano, masasabi mo napagod ka lang sa biyahe. Halos lahat yan mga katropa, magaganda kita natin yan. Hindi mangyayari yon kung hindi ako nagtitiwala sa Diyos. At hindi ako nagdadasal palagi sa Diyos, no? Kaya mga katropa, ah, ngayon nyo lang ako nakita na nagbiyahe na nakasado, no? Ah, kasi sobrang init kanina sa, sa sobrang pagtitipid ko, tanghaling tapat, alas dos ng, ng tanghali, no? Ah, nagtitipid tayo ng gasolina para, para makalayo ba? Makalayo tayo ng <laughs> makalayo tayo ng mapupuntahan para ma-, medyo malaki-laki yung kita natin mga katropa. Ayun, ah, hindi swerte to mga katropa. Talagang, talagang, ah, ano to, ah, binigay talaga sa atin ni God para sa atin to. O paano mga katropa, ako'y muling nagpapasalamat sa inyo sa pagsama sa aking munting biyahe, no? Maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!